Episode 34 ng What's Wrong with Secretary Kim. Sa kabanatang ito, tila ba ay matutuloy na nga ang loving-loving ni Secretary Kim at ni Brandon. Samantala, bago pa man mangyari ang lahat ng ito, dito ay stress na stress nga itong si Brandon dahil sa nakaabang or nakaambang na pagkaantala ng shipment ng Prime Alpha going to Park Group sa kanilang bagong partner ngayon sa negosyo. Dahil dito, ninais nga ni Secretary Kim na pakalmahin itong si Brandon. In-invite niya ito na magpalamig na lamang muna sila. Kaya naman kaagad na isinuggest dito ni BMC na si Kim, magtungo na lang tayo sa iyong apartment. Kaagad naman ditong tumutol ang dalaga dahil nga sa nahihiya na siya sa kanyang mga neighborhood. Kaagad namang tumutol dito ang dalaga dahil nga sa di umano ay nahihiya ito sa kanyang mga neighborhood. Kaya naman sinuggest niya na lamang dito na boss or BMC, bakit hindi na lang sa bahay mo? Pumayag dito ang binata dahil nga sa medyo pabor sa kanya ang bagay na yon. Dito ay naghanda or nagprepare itong sa Secretary Kim ng kanilang mapapagsaluhan. At napansin nga ito ni Brandon na talaga namang mahusay at tila ba ay handang-handa na nga maging asawa sa Secretary Kim. At sa kalagitnaan nga ng pagbibiroan nilang dalawa, dito ikinuwento ni Secretary Kim kay Brandon na di umano nga ay bumisita sa kanya si Madam Carlota na napakaraming dala. Dagdag pa ng dalaga, hindi naman daw niya umano kailangan ang lahat ng yon dahil sa si Brandon lang umano ay sapat na. Ganyan kalakas ang pag-ibig ni Secretary Kim kay Brandon. At dahil dyan, dahil sa mga salitang binitawan ni Secretary Kim dito, kaagad na nga lamang lumapit sa kanya si Brandon at hinalikan siya sa kanyang mga labi. Ilan lamang po yan sa mga kaabang-abang na kaganapan dito sa episode 34 ng What's Wrong with Secretary Kim. Muli po, maraming maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat. God bless you all. Bye!